Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang dalawang bagong player ng Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang tinapos na nga po ngayong araw ang trade ng Los Angeles Lakers. Bagamat man nga po mga katrops naging tahimik ang Dallas Mavericks sa nagdaang 2024 NBA Draft, ay nagawa pa rin naman nga po nilang makuha ang 20 years old wingman mula sa France na si Melvin Ajinça. Ngunit bago man nga po nila ito makuha ay kinailangan muna nga po nilang i-trade ang kanilang 58 pick sa New York Knicks, draft rights kay Petteri Koponen at cash consideration upang makuha ang 51st pick na siyang ginamit nila para madraft ito. Ngunit ayon nga po sa isang NBA insider, wala rin naman nga na po talagang masyadong pakialam ang front office ng Dallas Mavericks sa nagdaang NBA draft, gayong mas focus nga po sila ngayon sa pagkuha ng mga bagong manlalaro sa free agency at trade market. Sa katunayan, tuluyan na rin naman nga po nilang itinrade ngayong araw ang kanilang player na si Tim Hardaway Jr. at ang kanilang tatlong future second round pick papunta sa Detroit Pistons para makuha nila dito si Quentin Grimes na isang sharpshooter na posibleng mapakinabangan ng Dallas Mavericks sa susunod na season. Kaya sa ngayon nga po mga katrops ay sina Melvin Ajinça at Quentin Grimes na nga po ang kanilang dalawang pinakabagong player at asahan nga daw po ninyo na kukuha pa sila dito sa mga susunod na araw kapag nagbukas na ang free agency market. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tinapos na nga po ngayong araw ang trade ng Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops na isa nga po si Dejounte Murray sa mga manlalarong target na makuha ng Lakers ngayong offseason sa pamamagitan ng isang trade. Sa katunayan, iba't ibang klaseng mga trade rumors at proposal na nga po ang mga nagsilabasan dito ng mga nagdaang linggo. Ngunit sa hindi nga po inaasahang pagkakataon ay bigo pa rin nga po ang Lakers na makuha ito matapos makapagdesisyon ng Atlanta Hawks na i-trade na lamang si Murray papunta sa New Orleans Pelicans kapalit lamang ng ilang mga bench players kagaya nila Larry Nance Jr., Dyson Daniels at dalawang future first round pick. Kaya wala na nga pong iba pang pagpipilian ngayon ng Lakers kundi maghanap na naman ng bagong trade o superstar na ipangpapalit nga po nila kay Dejounte Murray. Well, as of now nga po mga katrops ay pwedeng pwede para naman nga po silang makipag-trade talk sa front office ng Hawks since hanggang ngayon nga po ay ginawang available para naman nila si Trae Young sa trade, kaya maaari nga po na ito na lamang ang kanilang kunin sa mga susunod na araw. Ang problema lang nga po mga katrops, dahil nga po sa pag-opt-in ni D'Angelo Russell sa kanyang player option ay mahihirapan na rin naman nga po ang Lakers na gamitin siya sa trade kay Trae Young, kaya mukhang maghahanap na naman nga po sila ng bagong trade sa mga susunod na araw.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.